Ah, pagupit ulit kay Mrs. Pangatlong ano to, ngayon diretso na to. Kalbo na diretso.
Kalbo talaga.
Kasi ang tagal-tagal magupit. <laughs>
Kalbo nga.
Hindi talaga matutunan. Kaya mas mainam pa yan, diretso na kalbuhin para sa saglit lang. Oo.
Mas maganda yung gawa ko.
Naku, lamok na. Mukhang mali yata ang tiyempo ng ano natin. Mabilisan na to kasi
Oo.
ngayon lang nagkaroon ng oras eh. Ang daming ginagawa na ano eh. Hindi sa bahay. Hindi pa maayos ang bahay. Ang ano ng kasunod-sunod na bagyo. So ito na, na-tiyempo na marami ng lamok. Pero sige lang. Oh, di ang bilis. <laughs> Oh, ha? Oh.
Oh, masarap.
Oh, ganyan na lang. <laughs>
Ganyan. <laughs> Pwede, pwede.
Ganito na lang dapat, oh. Ganda, oh.
Ganda. Ganyan.
Hindi pa umiinit.
Hindi pa.
Tatag nung ano na yun, ah.
Ayan.
Alis na, alis. Gusto mo side view ako? Para ano?
Hindi na. Dito ka. Ganyan.
Oo, oo. Ayan.
Yan.
Ayan, kita. Ayan. Tapos na yata dito. Dapat sa kabilang side naman.
Inaayos ko lang.
Sayang yung pinag ano ako na buhok ah.
May binabala ka pa dyan.
Paano na yung shampoo binili ko?
Kaya nga naman.
Ma-expire na yun.
Ayos. Harap.
Ito, tayo yan. Ayan, side by side. <laughs>
<laughs>
Oh. Ayan, side by side. Yan ang gupit na side by side.
Meron pa sa kabila. Kaya mo na dyan kahit di ka kuko.
Tingin nga gaga ko. Tira natin to. <laughs> Harap ka nga. <laughs> Oo, di ba? <laughs>
Bukas na.
Lobat na ga. <laughs> Search muna natin to.
Bukas na.
<laughs>
Chinese smoke.
Cute mo ga, oh.
<laughs>
<laughs>
Oh. Bagay.
Tira natin yan.
Tira mo.
<laughs>
Bukas na lang. Oh. Ano na lang ito, guntingan. Ay, ba, wala tayong gunting dito, no? Ah, meron dyan, di ba?
Ganun.
Yan yung matali.
Hindi, tanggalin ko yan. Ano ka?
Hindi ito, gupitan mo lang muna dito konti.
<laughs>
Oh. Ayan. <laughs>
Nga, linisin ko. Kasi tanggalin ko ito pati mga buhok dito sa ano.
Ayan. Sabong na naman yan, oh.
Yan may mga buhok-buhok ko.
O, di ba? Saglit lang. Yung dati, mahigit ng 30 minutes, 45 minutes yata yung in-upload ko nun. <laughs> Naghirapan gupitin, tapos nawi sa kalbo pa. <laughs>
<laughs> Tanggalin ko na. <laughs>
Sayang naman, oh. Oh, sige na.
Oh. <laughs> Chinese mo.
Sige na nga. Oh.
Talino talaga na asawa ko. Ah. Oh my goodness, I so like this.
Ito lang pala kadali mag ano, oh. Hindi pa nasusugat, no? Samantala yung blade nakakatakot. Da. Ah, ganyan ang buka kasi hindi kumakol. Okay.
Okay. Oh.
Ano?
Okay. Okay na. Oh, ayan oh. Oh, di saglit lang. Oo, oh, sus, sinuklayan pa kung kailan kalbo na eh. <laughs> Wala talaga itong misis ko eh. Oh. <laughs>
<laughs>
Oh. <laughs> Okay.
Ito pa ga, oh.
Huwag na yan, bukas na yan.
<laughs> Tanggalin natin parang buo.
Okay. Oh, ayan. Alright. Ang bilis, oh. Thank you, thank you.